So nandito naman tayo mga kalangis at meron tayong Raider one fifty na panel carb. Ayan. So ito ay ididikit natin siya dito sa labas. So <laughs> dahil ang may-ari nito ay hindi mapakali sa kanya rider, gusto ay pagandahin ng pagandahin.
Siya.
Pero bago natin umpisahan, intro muna tayo. So dahil hindi natin ito ay maididikit dito sa loob ito, kakalas tayo ng panel. Yan. Screw, tanggalin. Ang may-ari ang pakalasin natin para pag nasira, walang problema sa kanya eh.
Siguro.
<laughs> Screw lang naman yan, pihit-pihitin nyo lang pakaliwa. Pagpaluwag.
Totoy daw ay twenty-seven hanggang thirty-one. Ha? Hanggang twenty-one.
Yung
Yung bakasyon, limang araw eh.
ito ang ano, tanggalin mo ang visor. Meron pa yan dyan sa visor.
Are, are.
Oh.
This.
Kunin ko na kaya yung isa doon.
Ocho. Ayan, T.
Ha?
Yung T, ayun o, nakasabit. Yan. Kayang-kaya mo na ito magkabit eh. Ako pang papakabitin mo.
Oo. Yung panel.
Napatay yan ah. Para i-andar yung ah, tigas.
Sige, matara na, makakala na.
Yun.
Oh, pag ganyan, pag gayon, magagasgas naman ang harap eh.
Sige, kalasi yung dapat kalasi.
Screw.
Lahat ng nakita mong screw ay kalasin mo na.
Yan.
Oh, maganda-ganda pang kalas to. Hawakan mo.
Tanggalin muna natin itong socket. Pipisilin nyo lang dito yung lock.
Hindi, mahal na araw na siya. Ay, matakbo pa tayo.
Tididing, tididing. Up. Up.
Wala na, kalangis.
Okay, dahan-dahan ang batak. Daming tornilyo.
Ano pa?
Ito ay may baterya. Oh. May baterya.
Tanga na, ako hindi magkakalas ng ganito.
Ha?
Hindi ako magkakalas ng ganito.
Bakit?
Ano ko po? Wala na.
Wala na.
Wala na.
So, ito na, naikalas na natin. Ngayon, tatandaan mo yung tatandaan nyo yung position nitong needle niya. Yung R P M. Kung saan siya nakatapat. Pero mayroon namang guide. Ayan o. Ito. Pero mas maganda tandaan pa rin natin.
Oo.
Guhitin ng pelting pin.
Alin, alin dyan?
Dito.
Dito?
Oo. Okay. Lawaki. Baka maghiwa-hiwalay ito mamaya.
Pababa? Oh.
Kabila pa. Yan. So ngayon ay tatanggalin na natin yan ng malupit. Isaklutan muna yung ganito. Dahil nagbabago. Bigay pare.
Pag naputol, edi wala. Ayun.
So nakakalas na natin ang kanyang ano, kalasi yung ako na nga pala.
Malaki.
Tatanggalin na siguro, are. Idodoble.
Ang gagawin sa pala eh.
So, kakalasin natin to.
Magkano burger?
Long nose. Yun. Hmm.
Hmm?
Saan yun?
Nan.
Dito, ano?
Oh, di yan. Huwag na kayo ilagay yan para ang R P may lampasan.
Nako.
Eh, kumawang. Natanggal ng plastic, oh.
Alin? Okay lang yan.
Kaya na yung plastic na yan.
Hindi sukat.
Oo. Hindi na makikita rin top. Hindi na.
Ayan, oh.
Kita kaya pag umilaw?
Oh, mailaw yan dyan. Saan ang maliit?
Balik na.
Straw. Yun, inuli mo siya na uli mo eh.
Ano naman?
Para sure. Connect muna natin sa motor.
Hindi ko naisip yun ah.
Putay na inon ka agad.
Ha?
Patay mo muna.
Patay ka muna. Okay.
Ganyan yan ano.
Oo.
Yun.
Goods.
Nakatama naman sa tamang posisyon, tamang ano, pandarin mo.
Oh, ngayon. Naka-neutral? Ay, no, nakailaw. Yun, okay, okay siya. Uy!
Yan, okay. Okay, good.
Good.
Naikabit na natin sa motor. O natin. Yun. Okay, start. Pantay.
Sulit. Walang pugak.
Sulit. Walang pugak. Naka-C D I. Ayos mga idol.
Thank you for watching my video.